Ito yung pangatlong parte ng ilog na pinuntahan ko ngayong araw. So, dahil nga bumaha, kaya lumalim. So, maraming ilog ngayon ang lumalim dahil bumaha ng malaki. Kaya, susukatin ko naman ngayon kung gaano nga ba kalalim itong parte ng ilog na ito. Kung lampas tao nga ba. Tara, let's. Susubukan ang kakayahan kung gaano kagaling sa paglangoy. Wow! Okay! Ay, ang lapad ah. Dito sa part ng ilog na to, may mga bato, tapos may mga butas. <laughs> Lumampas. <laughs> So, dito, banda malalim. Okay. Susukatin ko kung gaano nga ba ako katapang sa pagsukat ng malalalim na ilog. Ha? Ganon kalalim, lampas tao. Malalim. <laughs> Okay. Dito. Okay. Handstand swim by Mr. Andrew Anderson ng North Carolina. So yun, North Carolina. Hindi pala North Carolina, kundi North Carolina. One. Two. Three.
Four. Five. <laughs> Okay, five. May butas doon. Yung ilalim ng bato. Tapos, pag mula dito, so, ito yung makikita banda sa taas. Ito yung bato. Kung saan may butas sa ilalim na hindi ko alam kung ano yung meron sa ilalim. Okay? Pagkatapos dito, makikita naman doon banda sa taas. Langoy! Pag papunta sa taas, matatagpuan ang mini busay or mini falls. Falls. So, ito yung mini busay or mini falls. Dito naman ay puro bato. Okay, ang sarap mag-relax dito. So, balik tayo sa baba kasi andun yung bag ko. Okay. So, ito, puro Mga bato na yan. Ang galing, no? Nakakamangha. Okay, langoy. Pwesto. Langoy! Handstand swim. Galing! Okay.